My goodness, kabagal.
Baka nakasaglit kagabi, mahina lakad ngayon eh.
Yan yung mga magugulong Pilipino sa University of Alberta.
Nakasaglit siguro kagabi.
Wait, wait.
Hayde, nakasaglit mahina eh. Mahina yung
Wala. Eh, paano mag-ano? Pag, pag gusto ko, naka, naka-dress ako.
Kakatuwaan sila.
Hindi ako naka, nakaganito ako eh.
Nakadress po. Ha?
Oh.
Madali lang yan. Pwede namang ibaba lang.
Eh, hindi lang.
<laughs>
twenty percent off na sa Tuesday.
Ayan na, ayan na. Jay!
Kabagal ng lintian.
Bagal ni Tia. Pagod yan.
Si Isberhel. Isberhel ba? Isberhel?
Ha? Eh, U S veteran daw, sabi ni
Nasaan si Alice?
Eh, sabi.
Ayan.
Ayan yung nagliligpit na kami ng camping namin.
Sabit Simpson, sabit.
Kaya picture-picture daw sila.
Galing. Yung iba nga wala pa eh. Oh.
Yung mga kay University of Alberta kasama ni hubby.
Oo, sina e sayang sina Ellen, wala. Dapat kahapon pala.
Kahapon pa, wala sila ha.
Diba? O, ayan na.
Si Alice.
Kabagal man.
Ayan na daw.
U S Navy veteran.
Ah, sino pa habol?
Ay, misis ko.
Dali, dali.
Oh, yeah, yeah.
Wait a minute.
Picture taking.
Hindi pa.
He wants to stand up.
Ah, stand up, stand up. Dito ka, dito ka.
Iba, tapos iba, nakahawak eh, iba.
Stand up na. Yan.
Okay, go. Oo, oh, yan talaga.
Oh, ayun. Ayos to.
Magyabang po, magyabang.
Ayos. Okay. Ready?
Wala bang ready?
One, two, smile. O, isa pa.
Lahat kayo, kasama kayo.
Two, smile. O, isa pa.
Ah, daghan na ni kaayo ako ah.
Ay, kayo, hindi kayo kasama?
One, two.
Ayan, kasama sa video.
Wait, wait, wait.
Guys!
Wala pa. One, one, two, smile.
Kasama sa video.
Pare, nagpipicture.
<laughs> May nagbi-video.
Smile. Eh, paano kami?
<laughs>
Kaya nga, si J C lang, oh.
Oh.
J C.
Okay na daw.
Kami.
Ako po mag-picture.
Oh, isa pa. Picture mo isa. Isa pa, isa pa. Go, go.
Pare, you ready?
Veronica ni.
Wait, I, oh, there you go. Never mind.
You ready ka daw sa
Yuri.
Marami na siya hawak eh.
Oh.